Formal ng batas ang Anti-POGO Act of twenty twenty-five matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang nagtatakda ng ganap na pagbabawal sa operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act one two three one two noong Oktubre twenty-three ngayong taon na nag-aalis sa bisa ng Republic Act number one one five nine zero na dating kilala bilang An Act Taxing Philippine Offshore Gaming Operations. Ang R A one one five nine zero ay dating nagpapataw ng buwis sa mga offshore gaming licenses at sa kanilang mga service provider na nagpapatakbo sa Pilipinas. Samantala sa bagong batas na Anti-POGO Act of twenty twenty-five o R A one two three one two, itinatakda ang formal na pagbabawal sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Ang batas ay ipinasa ng Senado bilang Senate Bill number two eight six eight noong Hunyo nine ngayong taon at pinagtibay ng Kamara bilang amyenda sa House Bill number one zero nine eight seven noong Hunyo onse ng taong kasalukuyan. Noong Nobyembre twenty twenty-four, dahil sa mga panganib na dulot ng operasyon ng mga POGO sa bansa, naglabas si Pangulo Marcos ng Executive Order number seventy-four na nagpataw ng agarang pagbabawal sa offshore at internet gaming. Sa paglalabas ng E O seventy-four, sinabi ni Marcos na tungkulin ng Estado na pangalagaan ang pambansang seguridad, panatilihin ang kaayusan, pairalin ang batas, protektahan ang kaligtasan ng mga mamamayan at tiyakin ang integridad ng lipunan. Sa ilalim ng batas, ang first-time violators ay papatawan ng pagkakakulong ng anim hanggang walong taon at multang mula tatlong daang libong piso hanggang labing limang milyong piso. Para sa ikalawang paglabag, ang parusa ay walong taon at isang araw hanggang sampung taong pagkakakulong na may kasamang multang labing limang milyon hanggang tatlumpung milyong piso. Para sa ikatlong paglabag, ang parusa ay sampung taon at isang araw hanggang labing dalawang taong pagkakakulong at multang tatlumpung milyon hanggang limampung milyong piso. Kung ang lumabag ay isang opisyal o empleyado ng gobyerno, ipapataw ang pinakamataas na parusa sa ilalim ng nararapat na kategorya. Kung dayuhan naman ang nagkasala, sila ay agad na ipadideport matapos mapagsilbihan ang kanilang sentensya at habang buhay na ipagbabawal na muling makapasok sa Pilipinas. Matatandaang sa kanyang State of the Nation Address noong Hulyo twenty-two, twenty twenty-four, ipinahayag ng Pangulo ang pagbabawal sa mga POGO dahil sa mga krimeng nauugnay dito tulad ng human trafficking at torture sa mga POGO Hub. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.